Namin ni Aro. Yan. Ito yung pagkain ko. Yan. Pansit saka kwan. Saka manok sabaw. Yan ang aming pagkain ni Aro. Oh, may ang, ang dami na kumakain, no? May kumakain na. Ayan mga kakusina, may kumakain na. Yan, wala pa. Yung sa kabilang gilid, wala pang kumakain. Yan. Yan si Aro, kumakain na. Oh, ah, ah, sili. Hindi manghang, Ro? Hindi manghang? Ah, <laughs> oh, sa akin, oh. Yan. Si Aro, ang takaw ni Aro. Yan. May kakain. Binavlog ko na sa loob namin mga kakusina. Yan. Okay. Yan. Maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko. Yan. Yan, oh. Okay.